Yes po, muli po isang magandang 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 araw po sa ating lahat mga ka-coiners. Muli po, Coiners Ring nagbabalik. Pero sa pagkakataon pong ito ay hindi na po muna coins yung ating picture, kundi ito po yung mga alahas po o mga collections po natin na nabili po natin sa subasta na siya pong ipapaliwanag natin ngayon kung ano ba ang advantage ng bibili po tayo ng subasta. Sa ngayon po mga ka-coiners ay napakamahal na po ng ginto. Lalo-lalo na po yung 24 carats. Kaya sa mga baguhan po na mahilig din sa mga alahas, ang tip na akin lamang pong maibibigay sa inyo bago po kayo bumili ng alahas, anumang klase o anumang carats ng bibilhin ninyo, ay ang maipapayo ko lamang po, mas maigi po na bumili po ng mga subasta. Ano po ba yung mga subasta? Mga coiners, ang subasta po, ito po yung mga alahas na isinanla po at narimata. Kaya yan po ay binebenta ng pawn shop. At kaya po kayo makakatipid kung subasta ang inyong bibilhin ay dahil wala na po dyan o hindi na po binibiling dyan yung VAT, yung tax o yung pagkakagawa. Dahil kung bago po ang ating bibilhin, yan nga po, nandyan po yung tax, nandun po yung bayad sa pagkakagawa po ng alahas. Lalo-lalo na po, depende sa kanyang pagkakagawa, ay may tinatawag pong special, very special. So, yan po yung ganda ng kanyang pagkakagawa, kaya may additional po na bayad. At kung isasanla naman po natin, kahit nabili po natin yan ng bago, ang mangyayari mga ka-coiners, ang ginto lamang po ang titimbangin at hindi na titingnan yung pagkakayari o yung bayad po sa pagkakayari. At ako po bilang isang collectors ng mahilig din po sa mga alahas, kahit papaano ay may naipon din tayo. Pero karamihan po ay mga white gold at yan ay mga 14K lamang. May mga 24K din tayo dati, kaya lang po naibenta na natin. So yan po ang kagandahan kung tayo po ay may alahas na sinasabi nga po ng iilan o karamihan na ang pagkakaroon po ng ginto o alahas ay investment. Sa susunod po ay aking ibabahagi sa inyo kung ano naman ang advantage po ng kung tayo po ay may ipagagawa o magpapasadya ng alahas. Ano ba yung advantage nito at ano ang kanyang disadvantage. So sa mga ka-coiners po na sana po ay subaybayan pa rin si Coiners Ring kahit na ang content po natin ay hindi na po sa mga barya.
Subalit tayo po ay magko-content pa rin ng mga coins, mga ka-coiners. Nagpapalamig <laughs> lamang tayo dahil napakarami po ng mga naglilitawan po ng mga bogus ng mga coin vloggers. Ano po? Hindi na tayo magbabanggit.